Mula po sa inyong katanungan, ating bibigyan po ito ng tamang paliwanag at paglilinaw nang sa ganun ay hindi po kayo malabuan. At basahin po natin ang inyong katanungan. Sabi mo sa Sheol ay mabuti ang mga tao. Napunta pero naaralan pa, malabo. Kaibigan, huwag kang magtataka kung nalalabuan ka sapagkat maaaring nakapakinig ka ng ibang aral. Tingnan mo yung aral ni Kristo. Dito mo lang mo matutunghayan yung tamang katotohanan at maunawaan mo kung magbabasa tayo ng kasulatan. Alamin natin ang mga bagay na yan para maintindihan mo at hindi ka mailigaw ng maling aral. Dito lang po sa ating channel, ay magbibigay po tayo ng tamang paliwanag para maintindihan po ninyo. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, gawin mo na para lagi kang update sa bawat pag-aaral po natin. Ngayon, balikan ko ito para hindi ka malabuan. Yung sinasabi po ditong mabuting mga tao, napunta po talaga yan sa Sheol. Sino-sino yung mabuting tao? Tandaan po natin, ang Diyos po'y lumalang ng tao. Ang lahat ng bagay na nilalang niya ay mabuti. Basahin muna natin po sa Banal na Kasulatan, mismo sa aklat ng Genesis chapter 1 verse 31. Nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at ito ay napakabuti. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ika-6 na araw. Ibig sabihin po dito sa kakompletohan po na ginawa ng Diyos o nilikha ng Diyos, lahat po yun napakabuti. Malinaw po ho, kahit tao o anumang bagay na nilikha ng Diyos ay napakabuti. At iyang mga yan, naaralan niya ng Panginoon. Yung panahon ni na Eva at Adan at yung mga henerasyon hanggang kay Noe. At ito'y ating tutuklasin. Yung sinasabi po ninyo, yan po yung mga taong mabubuti mula kay Adan hanggang kay Noe. Ngayon, alamin natin sa kasulatan. Yan po ang tinutukoy diyan. O ngayon, magbabasa po tayo ng kasulatan o umpisahan po natin dito sa mga sulat po ni Apostol Pedro. At dito natin matutuklasan. Sa unang Pedro 3:18, sapagkat si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa mga kasalanan, ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang kayo ay madala niya sa Diyos, siya ay pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Dito po may pangungusap. Yung kanyang kamatayan ng ating Panginoong Kristo, ito po'y para sa lahat ng tao. At the present, at maging yung mga naunang nilikha ng Diyos.
Ngayon, ang tinutukoy po dito naman sa mga sumunod na talata, ito naman po yung panahon ni Eva at Adan. At gayon din, o ibig sabihin, kasama po yung mga naunang tao na mahaba ang buhay ng tao. Mula kay Adan, Eva, at yung mga sumunod na mga salinlahi, mahaba ang buhay diyan, yung panahon ni Eva at Adan. Kaya ang sabi po dito, sa gayon din, siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Ibig sabihin yung mga espiritu nila, inilagay doon sa lugar na nakabilanggo. Nakita po ba ninyo? Hindi yun pagdurusa, hindi yun Hades. Kaya meron tinatawag na Sheol na kung saan doon inilalagay sa lugar ng mga patay na tinatawag na bilangguan. Yung espiritu po nila. Kasi yung katawan po nila nagkaroon po ng kamatayan. Ngayon, bibigyan po ko kayo ng example para maintindihan mo. Kaibigan, yung sinasabi mo dito na kung saan ay nalalabuan ka. Yung mga mabubuting tao na napunta po at inaralan, ito po yung mga tao sa panahon ni Adan hanggang sa panahon ni Noe. Ngayon, ito yung ating ipapakita ko po sa inyo, no, para maintindihan mo. Itong nilikha ng Diyos mula kay Adan, di ba, ipinanganak si Cain, si Abel at si Seth. Ngayon, nagkasala si Cain. Bakit? Pinatay niya si Abel. Kasi po, hindi po lang tatlo ang anak ni Adan. Marami yan. Basahin natin dito sa Genesis 5:4 para malaman natin na hindi lang tatlo ang anak ni Adan at nadagdagan pa. Basahin natin. Matapos isilang si Seth, nabuhay pa si Adan ng 800 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. So malinaw po, napakalinaw. Hindi lang tatlo. Mga yung iniisip nila, tatlo, minsan dadalwa pa nga, ang alam lang nila ay si Cain at si Abel lang. Pero kung hindi nga talaga kayo magbabasa, ay hanggang sa pakikinig lang kayo, ay hanggang doon lang din ang inyong nalalaman. Kaya nga po ang aking pong advice sa inyo, magbasa-basa din po. Kaya minsan kayo nagko-comment sa akin, ay pamali-mali, ay pag binasa ko naman, ay kayo pa ang magagalit. Kapag kayo itinutuwid, ay wala na akong magagawa. Kasi binabasa naman po natin para tayo ay makaunawa at makaintindi sa ating binabasa. Ini-emphasize lang dito yung kapalit ni Abel na kung saan napakabuti ng puso ni Abel. Gumagawa ng bagay na mabubuting bagay. Kaya sinasabi po dito, nung ipinanganak si Seth, basahin muna natin bago ko i-discuss itong graph. Dito po sa Genesis chapter 4 verse 25, sumiping muli si Adan kay Eva at nanganak ng isang lalaki at pinangalanan niya itong Seth. Sinabi niya, muli akong binigyan ng Diyos ng anak na lalaki bilang kapalit ni Abel na pinatay ni Cain. Ngayon, para maintindihan natin, itong si Seth, balikan natin yung graph para maintindihan natin. Si Abel po, dapat yan magkakaroon ng henerasyon ng mga mabubuting tao. Nakita po ninyo? Samantalang, ang kamay ni Cain nadungisan.
Nakita po ba ninyo? Ngayon, itong si Seth, dahil ipinanganak niya, meron po siyang katangian ng mabuting puso, sumusunod sa Diyos. Kaya ito yung mga mabubuti. Kaya anak niya si Enos, si Enos nagkaanak Kenan, at lahat ng ito mula hanggang kay Noe, mabubuting tao yan. Ito ho yung sinasabi ko sa inyo na mabubuting tao yan. Na kung saan napunta yan sa Sheol na pinangaralan. Ito yung sinasabi po ninyo. Sabi mo, sa Sheol ay mabuti ang mga tao. Napunta pero naaralan pa. Malabo. Kayo po ang nalalabuan. Kaya nga po inaralan itong mga taong ito. Ano ho? Balikan po natin itong graph na ito para maintindihan ninyo. Yan po yung mabubuting tao yan. Hanggang kay Noe. Kay Noah. Na kung saan, iyan ang pinuntahan ng ating Panginoong Kristo. Yung sinasabi po dito. Balikan po natin. Dito sa unang Pedro 3:19, sa gayon din, siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. O, puntahan natin sa isang salin. Dito pa rin po sa unang Pedro 3:19, at sa kalalagayan niyang espiritual, nangaral siya kahit sa mga espiritu ng mga taong nakabilanggo na hindi sumunod sa Diyos noong panahon ni Noe. Sa panahong iyon, matyagang hinintay ng Diyos ang pagsampalataya nila sa Kanya habang ginagawa ang barko. Ngunit 8 tao lang ang sumampalataya at pumasok sa barko at nakaligtas sa tubig. Meaning, ito po yung pinuntahan ng ating Panginoong Kristo para magkaroon po sila ng aral mula kay Kristo. Mula kay Adan, kay Seth, Enos, Kenan, hanggang kay Noah. At yung kanilang mga salinlahi. Sapagkat diyan, libo-libong tao po. Kasi diyan po ang buhay nila ay mahaba. Di ba si Adan, 930 years. Idagdag natin si Noe dito sa Genesis 9:28, nabuhay pa si Noe ng 950 taon pagkatapos ng baha. Tuloy natin, namatay siya sa edad na 950. Di ba't napakahaba ng buhay ni Noe? Mas mahaba pa sa buhay ni Adan, sapagkat si Adan po'y nabuhay po ng 930 years. Basahin natin. Basahin po natin dito sa Genesis 5:3, nang 130 taong gulang na si Adan, isinilang ang kanyang anak na kawangis niya, pinangalan niya itong Seth. Matapos isilang si Seth, nabuhay pa si Adan ng 800 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 930. O, nakita po ninyo? Mas mahaba pa ang buhay ni Noe. Yan po ang pinangaralan ng ating Panginoong Hesus.
Dapat yung malaman yung mga taong mahaba ang buhay ng tao. Kaya dito kung ating uunawain, balikan po natin ito. Unang Pedro 3:19, sa gayon din siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. So malinaw po ba? Pinuntahan din po nila yan at pangaralan mula doon kay Adan hanggang doon kay Noe. Base po dito sa ating binasa. Malinaw po ba yan? Kaya ginunaw po ang mundong ito nung panahon nila dahil po anong nangyari? Pinakaalaman po ng mga anghel. Yung anghel na kung saan ay sumuway sa utos ng Diyos. Kaya po nagkaroon po ng kaguluhan, kaya nagkaroon po ng gunaw sa pamagitan ng tubig itong unang mundo. Kaya yung sa henerasyon po ni Noah, dito uli nagsimula ang mga tao. Meaning, ubos na po yung lahi ni Cain, ubos na po yung mga lahat ng lahi dito. Nakita po ninyo? At si Noe na lang po o si Noah lang ang natira. At dito uli nagsimula ang mga tao. So malinaw po ba sa inyo? At yung lahat ng taong ito, mula kay Seth hanggang kay Lamech at kay Noah, mabubuting tao yan. Kaya ito po yung sinasabi po ninyo na nalalabuan po kayo. Sana naging malinaw sa inyo. Kaya sinasabi po ng kasulatan ay ito, balikan natin yun. At sa kalalagayan niyang espiritual, nangaral siya kahit sa mga espiritu ng mga taong nakabilanggo. Kasi ibinilanggo sila, yung mga naunang tao. Sina Eva at Adan hanggang kay Noe. Para sinasabi po dito, no, sa panahon ni Noe. O di ba? Kaya init mula kay Adan hanggang doon kay Lamech o kay Noe. Yung lahat ng kanilang mga espiritu ay pinangaralan. Bakit? Bakit pinangaralan siya? O sila? Kasi nga po, hindi sila nakapakinig ng aral at turo ni Kristo nung nagkatawang tao. Kaya po, bumaba siya dito sa lugar po ng mga patay. So malinaw na po ba sa inyo? Sana po naging malinaw po ito sa inyo kasi iyan po ang tinutukoy diyan na napunta sila sa Sheol. Hindi po paghihirap, pagdurusa. Sapagkat yung paghihirap at pagdurusa ay mga taong ayaw sumampalataya. Pero dito, hinihintay na sumampalataya. Pero ang nangyari nga po, dahil mahal ng Diyos ang tao, ang naging problema lang po, nakialam yung mga anghel sa mga tao. So ibig sabihin po, para maintindihan natin, kung ang mga taong ito ay mahaba ang buhay at nagkasala sa Diyos, hindi sumampalataya, dahil mahal pa rin po nila yung mga taong mga nilikha niya mula doon sa, dito po yun, makikita natin. Mula kay Seth, Enos, Kenan, yan po. Yan po ang mga pinuntahang mabubuti. Yung gumawa ng mabuti.
Kaya kaibigan, sana maging malinaw ito sa iyo, itong talatang ito. Kaya naging malinaw sa atin dahil may kasulatan. Hindi tayo maililigaw kasi kung marunong lang tayo umunawa. Yung mga hindi makakaunawa, yun po ang mga nalalabuan at maililigaw ng aral na mula sa tao. Kaya itong ating napag-aralan po, aral at turo ni Kristo na ibinigay sa atin para maunawaan po natin. Alam mo kaibigan, itong salitang Sheol, nasa panahon niya ng Lumang Tipan. Sa aklat pa rin po ng Genesis, dahil diyan para maipaunawa sa atin. Ngayon mga kapatid, pansinin po ninyo itong aklat ng Genesis. May salitang Sheol dito. Ating basahin, sabi po dito, at nagsitindig ang lahat niyang mga anak na lalaki at babae upang siya'y aliwin. Datapwat tumanggi siyang maaliw. At kanyang sinabi, sapagkat lulusong ako tumatangis sa aking anak hanggang sa Sheol. At tinatangisan siya ng kanyang ama. Alam niyo po itong pangyayaring ito, no? Ito yung panahon po ni Jacob. Si Jacob po ay may anak na si Jose. At yung anak na si Jose ay ibinenta ng kanyang mga kapatid para ipagbili doon sa Ehipto. Kaya tumangis si Jacob po ay nagdalamhati kay Jose sapagkat ang akala niya ay namatay na ang kanyang anak na si Jose. So yun ang kwento po diyan, na kung saan para maintindihan ho natin, ito'y sakop po ng Genesis na mayroong salitang Sheol. Nakita po ba ninyo? Kaya yung mga panahon po mula doon kay Adan hanggang kay Noe, nakita po ba ninyo? Yun ang sinasabi niyang nasasakop na sila yung mga mabubuti napunta ng Sheol. Bagamat si Jacob ay isang bagay na naging mandaraya, pero later on, pinagsisihan niya yon. Kaya gumawa siya ng mabuti. Kaya siya, yung kanyang kaluluwa, napunta ng Sheol. Yan po nakalagay po, Sheol. So dapat maging malinaw po sa atin talaga sa pagbabasa. Ang mga taong nagkasala sa Diyos pero nanumbalik sa Diyos, pinapatawad po sila kung manunumbalik ka at susunod sa kanyang pamaraan at utos. Kaya ang tao hindi mapapahamak. Hindi pupunta doon sa tinatawag na Sheol in Abaddon. Nariyan pa rin po sa aklat ng Lumang Tipan. Basahin po natin. Dito pa rin po sa mga sulat ni Job 26:6, ang Sheol ay hubad sa harap ng Diyos at ang Abaddon ay walang takip. Kasi yung masasama, napunta naman po sa Abaddon. Yung mabubuti, napunta rin po dito sa Sheol. Kasi ang kahulugan po ng Abaddon, kapahamakan. Basahin natin sa isang salin. Lantad sa paningin ng Diyos ang lugar ng mga patay. Yung Sheol po, no? Hindi maitatago ang lugar na iyon ng kapahamakan. So, ibig sabihin, may lugar din po ng kapahamakan.
At ito po yung sinasabi ng ating Panginoon Kristo dito po sa mga sulat ni Lucas. Kaya si Kristo po yung magpapaliwanag. Kaya nung dumating ang bagong tipan, nilinaw sa atin ito ng ating Panginoong Hesus. Kaya puntahan po natin yung Lucas chapter 6 verse 22 hanggang 23. Dito natin maiintindihan yung paliwanag po ng ating Panginoong Hesukristo. O basahin po natin. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. So dalawang klase ito. Kaya dalawang klase din po ang pangyayarihan ng taong mabuti at taong masama. May paglalagyan kapag namatay. Ano po yung lugar na iyon? Lugar ng mga patay, di ba? Merong Sheol at Hades. Yung Sheol, yung mga sumasampalataya, yung gumagawa ng mabuti. Pero yung hindi sumusunod sa paraan ng Diyos, di ba? Yun po yung mapapahamak ang kanilang kaluluwa. Kaya kung itutuloy natin sa verse 23, ito po. At habang nagdurusa, yun, napahamak, nagdurusa yung kaluluwa ng mayaman na hindi sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Walang pananampalataya, walang pakialam sa mga bagay na espiritual. Kaya nagdurusa o napahamak ang kaluluwa nitong mayaman na ito. Nakita po ba ninyo? Kaya tayo maintindihan natin. Yung lugar ng mga patay, ito po yun. Yung Hades na sinasabi po dito. At sa Hades na sa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Tanda po ninyo, si Abraham ay symbolical po ng pananampalataya. Kaya kung ikaw ay may pananampalataya, makakasama ka doon sa piling ni Abraham. At yung pulubi naman ay sumisimbolo ng mga taong nagtitiis habang sila'y nabubuhay dito sa mundo. At kapag sila'y namatay, makakasama din po doon sa piling ni Abraham. Pero kung hindi ka nagtiis, hindi mo pinahalagan yung mga espiritual na mga bagay, mapupunta ka doon sa lugar ng Hades, ng pagdurusa. Alam mo kaibigan, pag napunta ka ng Sheol, ito ang resulta naman. Sa Lucas 16:25, subalit sinabi ni Abraham, "Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay at si Lazaro naman ay ang masasamang bagay. Subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa." Kaya't hanggat buhay po tayo, gumawa tayo ng mabuti, sumunod tayo sa Diyos. At kung hindi tayo susunod sa kanyang pamaraan at utos, baka ikaw ay dalhin ng anghel doon sa lugar ng pagdurusa, sa Hades ng pagdurusa. Samantalang yung mga taong marunong magtiis, sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, kung sakaling mamamatay ka dahil wala pang paghuhukom, aaliwin ang kaluluwa mo doon sa piling ni Abraham. Yan po malinaw, kaibigan.
Kaya kaibigan, sana po hindi ka na nalabuan, naging malinaw ito dahil binasa ko naman po sa kasulatan. Pagpalain ka ng Panginoon at samahan ka at ipainawa sa iyo ng Banal na Espiritu na hindi ka magkamali at hindi ka malabuan sa iyong binabasa. Salamat po sa Diyos. Kaya kaibigan, kung naget mo, please like and subscribe to our channel. Kaya salamat sa iyong panahon at pakikinig at ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po natin pag-aaral, ito po ang ating channel, God's Word, ReadScriptures.